Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga nadiskubring bagay sa Afrika na kung sakaling malaman ng publiko ay siguradong babago sa takbo ng buong mundo? Kaya mula sa bagong lahi ng tao hanggang sa kagubatang hindi pa napupuntahan ng kahit na sino, ay pag-usapan natin ang sampung nadiskubre sa Afrika na posibleng bumago sa ating planeta. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Homo naledi. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa ebolusyon ng tao sa ating kasaysayan ay marami ng lahi ng mga tao ang nabuhay sa mundo bago pa dumating sa kasalukuyang tayo. Pero alam mo ba na may ilang mga lahi sa mga ito na kasalukuyang misteryo pa rin kahit sa isipan ng ating mga eksperto? Ang isa sa mga lahing ito ay ang tinatawag na Homo naledi na nadiskubre ng mga eksperto sa loob ng isang kuweba sa bansang Afrika, kung saan matapos nila itong pag-aralan ay napatunayan na kahit pahigit na mas maliit ang bungo at utak ng lahi ng mga sinaunang tao na ito, ay mahusay naman sila sa paggamit ng mga komplikadong kagamitan na halos katumbas ng kakayanan natin sa kasalukuyan. Paniwala nila na nagmula ang bangkay mula sa dalawang daan at tatlumpu't anim na libo hanggang lagpas tatlong daang libong taon nang nakararaan, kung kaya't isa ito sa pinakaunang lahi ng tao sa kasaysayan ng mundo na maaaring bumago sa paniniwala natin patungkol sa nangyari sa ebolusyon ng tao. Number nine, Blue Hole. Malapit sa maliit na nayon ng Dahab sa bansang Egypt ay maaari nating makita ang isang dambuhalang kuweba sa ilalim ng tubig na kung tawagin ay Blue Hole. At kahit pa napakaganda ng itsura ng butas na ito na may lalim na lampas isang daang metro ay mainam na lamang na hindi ito basta-bastang lapitan at lusungin ng kahit na sino. Dahil sa napakaraming mga tao na ang namatay sa nakakaakit nitong tubig, na kasalukuyang itinuturing na isa sa pinakamapanganib na diving spot sa buong mundo, dulot na lagpas dalawang daang katao nang namatay rito. Kahit pa raw ang mga sanay ng lumusong ay maaari pa ring mapahamak kung lulusong rito. Dulot ng mga diver ay nakakaranas ng kondisyon na tinatawag na nitrogen narcosis sa tuwing lumulusong sila sa malalim, kung saan dahil oxygen mula sa tangke lamang ang kanilang nahihinga sa kanilang paglusong, ay hindi ito tuluyang nagiging sapat para sa kanilang utak, kung kaya't maaari silang makaranas ng hallucination na paniguradong hindi magugustuhing maranasan sa malalim na parte ng karagatan. Number eight, bagong kontinente at karagatan.
Alam mo ba na sa teritoryo ng bansang Ethiopia ay mayroong unti-unting nabubuong bagong kontinente at karagatan? Matatagpuan sa lugar na ito ang isang dambuhalang bitak sa lupa na unti-unting lumalaki dahil sa napapagitnaan rin ito ng tatlong tectonic plates na Nubian Plate, Arabian Plate at Somalian Plate na parating pinipilit na maglayo sa isa't isa, kung kaya't makikita mong manipis lamang ang sahig ng lokasyong ito kumpara sa ibang lugar sa ating planeta. Ang bitak sa lupa ay kasalukuyang may haba na tatlumpu't limang milya, ngunit sa paglipas ng mga taon ay unti-unti nang maghihiwalay ang kontinente ng Afrika sa lokasyong ito hanggang sa tuluyang may mabuong bago ng kontinente kung saan ang pagitan nila ay dadaluyan muna ng tubig na bubuo sa bagong karagatan, kung kaya't maaaring sa nalalapit na hinaharap ay tuluyan ng magbago ang itsura ng ating planeta. Number seven. Dinosaur sa Zimbabwe. Taong twenty seventeen ay natuklasan ng mga eksperto ang labi ng itinuturing na pinakamatandang dinosaur sa bansang Afrika, at ito ay ang tinatawag na Mbiresaurus raati, na sinasabing nanirahan daw sa ating planeta lampas dalawang daan at tatlumpung milyong taon nang nakararaan. Ang Mbiresaurus raati ay may haba na anim na talampakan at halos tatlumpung kilo na timbang, ay isang herbivore kung saan ginagamit nila ang kanilang mahabang leeg para maabot ang mga dahon sa mga puno na kanilang kinakain. Ngunit maliban sa impormasyon na ito ay wala pang masyadong nalalaman patungkol sa ganitong lahi ng dinosaur, kung kaya't patuloy pa rin ang investigasyon ng mga eksperto para malaman ang lahat ng impormasyon patungkol sa sinaunang dinosaur na ito. Number six. Bato mula sa kalangitan. Nang mabisita ang mga eksperto sa isang tribo sa bansang Afrika, ay binigyan sila ng kakaibang bato ng mga ito na labis na lamang gumulat sa kanila. Sa kadahilanang matapos nilang pag-aralan ng kulay asul ng mga mineral, ay napatunayan nila na hindi ito makikita sa kahit na anong bahagi ng ating planeta. At noong tanungin nila ang tribo kung saan nila ito nakuha, ay paliwanag ng mga ito na minana raw nila ito sa kanilang mga ninuno, na pinagbigyan nito ng mga bumisita noon mula sa kalangitan na maaari raw maging patunay na totoo ang mga alien. Ang kakaiba pa patungkol sa batong ito ay hindi ito kayang tunawin gamit ang kahit na anong apoy o asido. Habang sa tuwing tinitignan naman ito sa microscope ay nawawala ang asul na kulay nito na nagpapakita lamang kung gaano ito ka out of this world. Kung kaya tila ba angkop lamang na naging Stone of Heaven ang kanyang pangalan. Number five. Sahara Desert.
Ang isa sa pinakasikat at popular na disyerto sa ating mundo ay ang disyerto na ito ng Sahara na matatagpuan sa Africa, kung saan kasalukuyang may hawak ito sa titulo sa pagiging pinakamalaking hot desert sa buong planeta. Pero alam mo ba na noon ay napupuno ng kalikasan at kabuhayan ng tuyot na tuyot na lugar na ito? Ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay naging disyerto ang lugar ng Sahara dahil sa pagbabago ng anggulo ng aksis ng ating mundo na nagbabago lamang tuwing dalawampu't tatlong libong taon, kung saan dahil rito ay naging direkta ang direksyon ng araw sa Sahara na labis na tumuyot sa lugar na naging dahilan kung bakit wala na itong buhay pa sa kasalukuyan. Number four. Isla ng Mauritius. Ang isla o bansang Mauritius ang isa sa pinakapaboritong bisitahing lugar ng mga turista sa ating planeta. At ito ay dahil sa matatagpuan sa katubigan ng lugar na ito ang isang underwater waterfall na talaga namang makikita lamang ang kabuuan mula sa ating kalangitan. Ngunit ang nakamamanghang itsura raw nito ay isa lamang ilusyon, dulot na kaysa tubig ay buhangin ang nahuhulog sa butas sa ilalim ng karagatan na nagmimistulang isang talon. Ngunit kahit papeke ang pagiging underwater waterfall nito ay hindi maitatangging tunay at totoo naman ang kagandahan ng lugar na ito. Number three. African Goliath Frogs. Ang mga palaka ay ang isa sa pinakakinatatakutang hayop ng maraming mga tao sa buong mundo. At ang sigurado akong isa sa pinakakakatakutan ng lahat ay ang lahi ng palaka na ito na nadiskubre sa Afrika na kung tawagin ay African Goliath Frogs na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking palaka sa ating planeta, dulot na lampas labing dalawang pulgada ang sukat ng pangangatawan nito, habang ang kanilang bigat naman ay umaabot sa lampas tatlong kilo na nagpapakita lamang kung gaano kadambuhala ang kanilang katawan. Ginagamit ng mga palakang ito ang kanilang malaking katawan para takutin ang ibang mga hayop na pumapasok sa kanilang teritoryo. Ngunit hindi nakatakatakang isipin pa na hindi ito naging sapat para takutin ang mga taga-Afrika na sinasabing madalas raw hinuhuli ang hayop nito para gawin nilang pagkain, na sinasabing rason daw sa labis na pagkaunti ng populasyon ng ganitong palaka na unti-unti nang nalalagay sa panganib na maging extinct. Number two. Kakaibang kabaong. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang kamatayan ay magdudulot ng pagluluksa sa mga mahal sa buhay ng taong namayapa. Pero alam mo ba na kaysa malungkot ay pinagdiriwang ng mga tagabansang Ghana ang pagpanaw ng isa sa kanila? Ito ay dahil sa merong tradisyon ng mga residente ng bansang ito kung saan ginagawan nila ng espesyal na kabaong ang mga namatay na nakabatay sa kung ano ang gusto, trabaho o interes nila noong sila ay nabubuhay pa, kagaya na lamang ng kotse para sa driver, eroplano para sa piloto, at iba pang mga nakamamangha at nakakatuwang disenyo.
na sinasabing makakatulong raw para ipagdiwang ang buhay na nakumpleto kaysa maging malungkot dahil nawala ito. Sa sobrang nakamamangha ng kanilang tradisyon ay maraming mga bansa ang bumibili sa kanila ng gawa ng kabaong dahil sa sobrang nakakatuwa ang mensahe at simbolong ipinapakita ng bawat isa sa mga ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nakuhanan raw sa isang disyerto sa Africa na nagpapakita raw ng mga natuyong bangkay ng mga tao na mayroong pagkakapwesto na nakaupo sa buhangin na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ng mga eksperto kung bakit o para saan, kung kaya't maaari raw na isa itong tradisyon ng mga tao sa lugar na hindi pa lamang tayo pamilyar. Number one. Misteryosong kagubatan ng Mozambique. Sa bansang Mozambique ay mayroong isang bundok na naglalaman ng isang misteryosong kagubatan sa kanyang tuktok na maniwala ka man o sa hindi ay kamakailan lamang nalaman ng publiko. At ito ay dahil sa nadiskubre ito ng ekspertong si Julian Bayliss noong nag-iimbestiga siya sa lugar gamit ang satellite view rito, na naging dahilan para aksidente niyang matuklasan ang kagubatan na ito na hindi pa raw napapakialaman ng mga tao. Dahil kahit pat alam na ito ng mga residente ng bansa, ay hindi raw nila binibisita ang lugar dahil sadyang matarik ang daanan paakyat rito. Kung kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin napapakialaman ng kahit na sino ang natatagong kagubatan na nagpapakita lamang na marami pa tayong dapat malaman patungkol sa planetang ating ginagalawan, mapakaragatan man yan o kalupaan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaari nating makita sa ating planeta, lalo na't sa kontinente ng Afrika, nakilala sa pagiging pinakamatandang kontinente sa lahat, kung kaya't dapat lang na bukas parati ang ating isipan dahil maaaring bukas o makalawa ay may madiskubre tayo na maaaring bumago sa takbo ng buhay ng lahat ng tao sa mundo. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito sa Afrika ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.